Good day mga katropa. Ah, good, good day mga katropa. Papakita ko sa inyo dun sa mga tropa kong mga bakasyonista dahil malapit na ang summer. Ah, hinanda, hinanda na namin mga katropa yung ah, babakasyonan nyo mga katropa. Eto, tingnan nyo yung ginawa namin mga katropa. Ayan oh. Ayan oh. Ayan yung ginawa namin katropa. Oo. Ayan oh. Naglagay na kami ng uh, pupwestuhan ng hugasan dyan katropa. Ayan oh. Oo. Diba? Hindi pa maganda. Hindi, hindi pa tapos yan katropa. Ah, bibilang pa natin ng ah, ayan oh, may nakaabang na katropa oh. Lalagyan natin ng lababo pa yan katropa. Ayan. Ayan yung uh, hinanda namin para mga pag dumating, pag dumating kayo rito, okay na yung pupwestuhan nyo mga katropa. Ayan oh, naglagay kami ng mga laba, lababo dyan katropa para hindi kayo mahirapan maghugas. Ayan oh. Oh. Ayan yan katropa yung sa labas. Tapos ayun yung kubo natin. Ayun oh, ayun oh. Doon tayo pumupwesto nung uh, alam nyo na, pagkagabi nagre-relax. Ayan, yan yung kubo natin. Ngayon, naglagay kaming bagong kubo doon. Ayan, katropa, oh. Oh. Ayan. Para to doon sa mga tropa natin na darating sa mahal na araw. Ay, ito na yung hinanda namin, katropa, oh. Ayan. Oh. Oh, diba? Ayan, malawak-lawak yan, katropa. Pwede kayong magpagulong-gulong dyan. Oh. Ayan yung bago namin ginawang kubo. <laughs> Bagong kubo, katropa. Ayan, oh. Ba? Malawak-lawak yan, katropa. Pwede kayong magpagulong-gulong dyan. Eto. Ayan, oh. Oh. Ayan yan, katropa. Nakahanda na yung pupwestuhan. Pupwestuhan natin pagdating nyo sa mahal na araw. Nilagyan na rin namin ng ilaw yan, katropa. Ito. Oh, may wire na yan. Nakaabang na yung kuryente dyan. Ikakabit na lang to, katropa. Ayan. Tapos, Balik tayo dito katropa sa ginawa naming uh, paghuhugasan ng plato dahil alam ko maraming tambak na plato dyan. Kaya ang ginawa namin dito katropa, gumawa kami ng magandang pwesto na paghuhugasan nyo ng plato katropa. Ayan lang, ganyan lang kasimple yan. Oo. Tingnan nyo, may bubong pa. Ayan yung bahay natin. Tapos punta tayo dito. Puntahan natin dito yung uh, ito yung pinupwestuhan natin katropa, yung kubo katropa. Ito yan oh. Ito. Ayan yung pinupwestuhan natin pagka nagre-relax tayo. Ito yun. Simpleng buhay lang. Simpleng kubo lang, tropa. Tapos, ayun mga katropa sa taas. Ayun oh, marami ng mangga oh. Zoom in natin yan ah. Oh, nakita niyo yung mangga, tropa? Malayo masyado ha. Ayun oh. Ayun. Ayan yan katropa, marami ng ah, mangga dyan na pwede nyong pangpulutan. Eto na, naka-ready na yung uh, mga bisita natin, mga bibisita rito sa uh, sa lugar namin. Yung mga bakasyonista natin, mga bisita dyan. Eto, nakahanda na kami mga katropa. Hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to.